Sign na ikaw ay kinaiinggitan o binabarang sa pamamagitan ng senyales ng mga insekto. Kung dumaan ka dito sa video ko at ikaw ay napahinto, ibig sabihin, curious ka. Baka nga, isa ka sa nakararanas nito. Kung ikaw ay nakakakita ng parang ang tawag doon is bakokang, kung tawag sa amin, o yung tinatawag nating beetles, yung matigas, yung parang may horn dito sa likod, pero matigas siya na parang salagubang, kung tawagin, na nabubuhay sa mga puno ng nyog. At ang lugar naman ninyo eh subdivision, oh? O kaya ay wala namang kapuno-puno. Pero meron namang mga ganyan, no? Ibig sabihin, meron pong sumusubok na ikaw ay barangin. Lalo na kung itong bakokang na to ay pumupunta doon sa higaan mo. Kapag nakakakita ka ng ganito, hulihin mo, sunugin mo. Dahil pag ito kumapit sa'yo at ito ay makakaramdam ka ng kung ano sa katawan mo, ibig sabihin, nagtagumpay ang mambabarang na gustong mambarang sa'yo. At kung sakali naman ikaw ay nakakakita ng mga ipis sa bahay mo o sa kwarto mo o sa higaan mo o kung saan ka madalas na tumambay, may mga pagkakataon na tulog ka, pagkagising mo ang dami sa tabi mo na mga ipis. Ibig sabihin, meron pong sumusubok na isang mambabarang para ikaw ay barangin sa pamamagitan ng ipis. Alam po natin, ang senyales na ito ay mabaho ang pang-amoy mo sa iyong sarili. At kapag naman langaw, mostly ang langaw, ang ginagawa po nila, no, kapag lagi ka, kunyari, nasa isang lugar ka, hindi naman malangaw ang lugar, pero parang sinusundan ka lagi ng langaw, kahit naman ang bango-bango mo. Sige, no, at napansin mo naman ang lugar na yun, eh, napupuntahan mo malinis naman, wala naman masyadong mga basura o anuman. Pero bakit ikaw parang pinupuntirya nitong langaw na to? Ibig sabihin, kinaiinggitan ka at ikaw ay sinusubukang barangin. Ang mostly naman sa langaw, ang ginagawa nito ay sinusugatan ang iyong katawan at ito ay mamamaga at lumalaki at dumadami at minsan ay lalabas ang mga uod niya. Kapag ang lahat ng yan ay nakikita ninyo, no? Ang gagawin nyo po, number 1, doon po sa ipis.
Kumuha po kayo ng asin sa paligid ninyo, nalagyan nyo ng apog at saka asopre. Lagyan mo po ang paligid ng iyong kwarto. Ito po ay pwede na pangontra para hindi makapasok sa iyong tahanan ang ginagawa nila. Ngayon naman, kung sa langaw, para hindi ka niya lagyan ng langaw sa katawan, kumuha ka ng asin na may coconut oil, okay? At lagyan mo ng konting sili, magpunas ka sa buong katawan, ibabad mo ito sa loob ng 7 araw upang hindi siya magtagumpay. Dahil sa 7 araw na hindi ito tumalab sa'yo, ay babalik to sa kanila. Kaya ikaw, kung sa tingin mo may gumaganito sa'yo, mag-aware ka na, magpunta ka na rin sa manggagamot kung tumalab na to. Tandaan mo, ang barang ang pinakamalupit na pamarusa ng mga mambabarang na yan. Sabi nga sa mangkukulam, sila ang pinakamataas na antas, lalo na kung aswang na mambabarang. Kaya kung kayo ay makakakuha ng isang manggagamot na makakatulong sa inyo para tanggalin ang barang na yan, igalang nyo siya sapagkat ang barang ang pinakamahirap na gamutin sa lahat ng sakit. Kaya ikaw, handa ka ba sa barang? Kung nagustuhan mo